Pagkakataon pong ito, mga kabalitaan, kabalitaktakan, pinalad naman po tayong makakausap ang mismong hepe ng Marikina City PNP, si Colonel Edwin Dayag. Kaugnay po ito dun sa binabanggit na kaso ng isang nominee ng isang party list group. Colonel Dayag, good morning po. Johnny Bañez, Jopel Peleño po. Live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23, sir.
Good morning naman po sa inyo. Magandang umaga po.
Apo. Unang-una sa lahat, maraming salamat sa pagkakataon, Colonel Dayag, na mabigyan ng linaw sa inyong panig ang insidente. Kasi ang lumalabas sa ilang anggulo, eh mukhang alleged foiled assassination sa isang nominado bilang isang party list representative. Any comment on this, Colonel Dayag?
Sa totoo lang po, wala pong katotohanan doon sa sinasabi nilang assassination kay Lejun Dela Cruz.
Apa.
Ang totoo po niyan, meron po tayong pinangawakan na dalawang warrant of arrest na parehas na murder cases po yan.
Mhm.
Ang yung warrant of arrest na po yan, galing po yan sa RTC ng Las Piñas.
Mhm.
Yung sa isang murder case sa RTC branch 274 at saka 254, 275 at saka 254.
Mhm.
Yan po yung pinanggalingan ng kanyang warrant of arrest na dalawang murder cases na separate case.
Mhm. Apo.
Kaya nga po, ang gusto lang natin yung ipapatupad yung batas dahil meron po siyang warrant of arrest para po panagutan doon sa ginawa niyang kasalanan.
Apo. Apo.
Yun lang po yung hangad po natin para huliin po si Lejun Dela Cruz. Pero po yung sinasabi nilang assassination, wala pong katotohanan po sa sinasabi nilang assassination.
Alright. Colonel Dayag, bigyan din po natin ng linaw ha, kasi isa sa mga tinatalakay namin kahapon ng kasama kong si Kuyang Jopel Peleño, eh yung timing ng pagsaserve ng arrest warrant and at the same time, tama po ba na over the weekend pwede kayong maghain ng warrant and at the same time, while moving ang yung pagsisilbihan ninyo, wala po bang nagkaroon ng ikangay lapses o pagkakamali on your side and at the same time, malapit na po kampanya eh, kaya hindi po maiiwasang magkaroon ng kulay politika, Colonel Dayag?
Ano? Wala pong halong politika itong paghuli kay Legion kasi po court order po yung pinanghawakan natin ng warrant of arrest po. Wala pong involvement dito yung politika.
Aha.
Sa totoo lang po, yung pag-serve po ng warrant of arrest po, wala pong kwan yan, wala pong araw o oras.
Okay.
na sinasabi po na bawal manghuli ng isang wanted person po.
Opo.
Yun po yung nakalagay po sa batas na kapag merong warrant of arrest po ang isang tao, anytime po na pwede nating hulihin yan as long na valid pa po yung warrant of arrest.
Okay. Alright.
Sir, siguro naudyok po itong ito pong candidate ng Magsasaka Party List na magpaputok dahil siguro sa hindi niya nalaman na pulis yung humarang sa kanyang sasakyan.
Hindi po. Kasi po, bago po namin isa-serve yung warrant po, ini-inform po namin ang isang tao kung meron po siyang warrant of arrest.
Mhm.
Ang ginawa po namin dyan, bago po namin hinuli po yan, nagpakilala po ang ating kapulisan na sila po ay Pulis Marikina, assigned po sa isang unit ng Pulis Marikina, at meron po silang pinanghawakan na warrant of arrest na dalawa for murder cases, at yung warrant of arrest na po yan is galing po sa different branches ng RTC Las Piñas.
Mhm. Mhm.
So in-inform po siya bago sana hulihin. Kaso nga lang po, bumunot siya ng baril, kaya inunahan po ng ating kapulisan.
Meron po bang nasugatan sa hanay ninyo, Colonel Dayag?
Meron po, isa pong pulis natin, intentionally po, na binangga po ni Lejun Dela Cruz na nakasakay po ng motor. Kaya po yung pulis natin nakakonfine po sa hospital ngayon at meron po siyang findings na fractured po yung kanya, yung pelvic bone, and at the same time it needs immediate operation dahil po meron siyang internal bleeding.
Alright. Apa. Colonel, yung po bang binabanggit ninyong pagsisilbi ng warrant, nag-iisa lamang po ba itong si Lejun? And at the same time, sinasabi niyong bumunot ng baril, ibig sabihin nakatak sa kanya? Nakitaan niyo po ba siya ng kinakailangang mga dokumento? Dahil effective po ang Comelec gun ban.
Yes.
Meron po tayong dokumento, kaya nga po pinasoko namin yung sasakyan niya at nakuhaan po siya ng baril doon sa loob ng sasakyan, at yun po yung ginamit niyang baril na pantutok na binunot sa kapulisan natin. Kaya po kuwan po yan, sumakay po ng sasakyan para maiwasan po yung panghuli sa kanya, pero yung pag-alis niya ng sasakyan, hindi niya po alam na dead end pala po yung tinatahak niyang daan, kaya po bumalik doon sa dati niyang daanan at nakasalubong niya po yung sumusunod na pulis.
Apo.
Yun po yung oportunidad na binangga niya po yung ating pulis.
Apo.
Kaya po nagkaroon tayo ng isang Police na nakakonfine ngayon sa hospital.
Apo. Apo, ang binabanggit ko po for clarification lamang, Colonel Dayag, yung po bang gamit niya, yung armas niya, eh, dokumentado? Meron po ba siyang kompleto po ba sa papeles or meron siyang paglabag na ginawa dahil po gun ban in effect po ngayon?
Wala po ang dokumento yung kanyang baril po, kaya po kakasuhan po natin siya ng illegal possession of firearms at saka po yung sa Omnibus Election Code ng gun ban.
Yun lang. Mhm. Mhm. Mhm.
At saka ang kaso niya pa na mga iba nisasampa natin is yung frustrated murder dahil po dun sa intensyon na pagbangga niya sa ating kapulisan at yung mga damages sa mga binangga niyang mga sasakyan na tatlong four wheels po at isang motorcycle ng pulis, kaya meron din siyang kasong multiple malicious mischief po.
Mhm. Pumunta na muna.
Yan po, lahat yung mga isasampa natin against sa kanya.
Aha. Apo.
Colonel Dayag, sir, nag-iisa lang po ba si Lejun nung isagawa po ninyo yung operasyon?
Opo, opo, opo.
Alright. Okay. Ang isa pa pong bagay with your indulgence sa Kuya nga Jopel, ha? Kasi alam naman po natin yung background nitong si Lejun, ha? Na kumbaga eh, medyo pinanggalingan niya is matindi dahil makakaliwa. Doon din po umaanggulo yung ibang mga kasamahan natin at yung ibang mga kababayan natin na mukhang iba ang dating na hindi po pagsisilbi ng arrest warrant ang pakay, kundi mukhang may layong patahimikin, lalo pa at kakandidato ito sa nalalapit na eleksyon. Well, kanina binanggit nyo na po na walang politika at malinaw ang inyong operasyon. So, may karagdagan pa po ba kayong mga paglilinaw, Colonel Dayag, para at least once and for all sa inyong side, kasi syempre, pag DDA na nitong mga side ni Lejun, na ito ang talagang pakay ninyo, patahimikin siya. May karagdagan pa po ba kayong pahayag, Colonel Dayag, para maging malinaw ang lahat sa operasyong isinagawa ng inyong tauhan, sir?
Ang gusto ko lang po na idadagdag, eh, yung warrant of arrest na inisyu namin sa kanya, ay ibabalik na po namin sa Las Piñas para sa ganun po, eh, malalaman din ng ating korte na yung warrant of arrest is na-issue na po against the person na kung sino na against kay Lejun Dela Cruz po.
Aha.
At isa pa po yung pagpa-file po ng kaso against kay Lejun dahil po doon sa pagkasira ng mga iba-ibang properties ng mga sasakyan at yung possession niya ng illegal of firearms, yung sa gun ban at saka doon po sa intention na binangga niya yung ating pulis. Ngayon po yung ating pagsampa ng kaso sa Pasig po.
Po. Nasaan na po siya ngayon, Colonel?
Dadalhin na po sa Pasig po para sa inquest proceedings po ng isasampa nating kaso sa kanya.
Alright. Apa. Alright. With that, Colonel Dayag, maraming maraming salamat po sa pagkakataon. Mananatili pong bukas ang himpilan ng programang ito for update sa inyong side sa mga kasong inyong hinahawakan. Thank you, sir.
Maraming salamat din po sa inyo. Magandang umaga pa.
Alright, good morning. Yan po mga kabalitan, kabalitaktakan, si Colonel Edwin Dayag, ang mismong hepe po ng Marikina City PNP.